Natin to. Magkano tayo ng lanera. Yan. Halo-halo ko na yan. Ayan. May hotdog pa pala ako. Lalagay. Yan. Yan. Tatry ko yung napanood ko po. Ayan. Walang magawa eh. Uh, holiday na naman. Wala po kasing pasok. May bagyo. Kaya ito. Ano tayo? Luto-luto muna. Di rin tayo makapag-rescue kasi sa bahay lang naman tayo. Kaya luto-luto muna po tayo mga kagulong. Ayan. Sibuyas, kama, ah, sibuyas, bawang, bell pepper, carrots, hotdog, giniling, pinagsama-sama na natin. Tapos uh, oyster sauce, uh, ginisa mix, ayan, magic, uh, asin. Ayan. Halo-halo na po yan. May nakita lang po ako ano, try ko po. Ayan. Minsan pagka talaga nakakakita tayo ng mga niluluto, ayan, tinatry natin. Hindi ko na po pinakita pa lahat. At para maiksi lang naman yung ano, video. Papalamigin lang muna natin yan. Lalamigin lang muna natin itong ating niluluto. Okay. Halo-halo. Kuya John, makisuyo nga. Kuya, makisuyo nga. Baka mo lang na ganyan. Baka mo lang na ganyan. Yung mapipicturan lang. Pipicturan ko? Hindi. Makukuhanan. Nilagay na tayo sa lanera.
Yan ulam natin. Oo. Oh. Ayaw mo. Sarap. Ito na. Eh, lalagay na natin sa ano, para maluto na natin. Ayan. Lakasan na natin yung ating apoy. Ayan. Pre, wa, ano, iwa-warm na natin. Ayan. Yo, pwede na. Ayan. Ito na siya, umaapaw pa.